Hello mga kalagan! For today's another laag video, naa mi diri karon sa payag ni Elma kay magsikwate mi. Diri ni siya sa Camarahan Ridge. Located siya, mga kalagan, sa Lumbia to Pagatpat Road, mga kalagan. So diri sa payag ni Elma, favorite place gyud ni namo nga anhian diri sa Camarahan, mga kalagan. Dinhi gyud mi gabalik-balik, mga kalagan, kay aside sa walay entrance ang place ni payag ni Elma, lami kay ang ilahang mga pagkaon, mga kalagan. Homemade ang iyahang mga gina-serve diri nga food sama sa sikwate and kanang mga puto maya. So perfect kaayo ang weather karon, mga kalagan. Imagine that nga ingon ani katsada ang view nga imong makita diri while nagpa-relax ka or nagpatambay ka kadali. So duol ra man pud ni siya sa Cagayan de Oro City, mga kalaagan, no. It's like twenty-five to thirty minutes lang, mga kalagan, makaabot na ka diri sa Camarahan. And dili lang pod payag ni Elma ang naa diri, mga kalagan, naa man po'y lahi nga mga restaurants or co- coffee shop, pero diri agad mi gabalik-balik sa payag ni Elma kay very affordable ang iyang mga pagkaon, mga kalagan, no. And kaning inyong nakita, mga kalagan, nga among gitindugan, pwede pud mo mag-camping diri or mag-prenup, mga kalagan. Nice kay ang view diri ano and bugnaw pa gid kay ang weather. So ug nagplano mo, mga kalagan, nga manglaag mo kauban ninyo mga classmates, families and friends, pwede ra gyud diri sa Camarahan Ridge, mga kalagan. Make sure lang nga naa tay kaugalingong masakyan kay as of now, mga kalaagan, wala pa gyud mga sakyanan or pasayroan nga gasulod gyud diri ah, sa Camarahan Ridge. Isa sa among ganahan maglaag diri sa Camarahan Ridge, mga kalaagan, kay short ride lang siya from Cagayan de Oro City and friendly budget gyud kaayo sa mga mag-couple nga mag-date diri sa Camarahan Ridge, mga kalaagan, no. Pwede ra gyud kay mo magbalon, mga kalaagan, kung muanhi mo diri, tambay lang mo and maghulat lang mo sa sunset nga ingon ani katsada. So bisag simple lang siya nga date, mga kalaagan, no, pero sama namo nga couple nga malingaw gyud kayo, mig close to the nature gyud kayo nga mga laaganan. Makapahappy na gyud siya sa amoa, mga kalagan. And that's our laag video for today diri sa Camarahan Ridge, Cagayan de Oro City. See you sa next day! Laag na!